Hello, mga kasimple. So ayan, dito na nga tayo sa sulok. Nag-aayos ako ng shoes ng aking anak. Sabi niya, "Mama, lagyan mo ng glue." Kasi every time daw natatanggal siya. Ito yung kay Kuya shoes. Maraming shoes si Kuya, mga lima yung kanyang pang school. Nandoon pa yung isa. Nandoon pa sa garahe yung isa. So, bibili lang ako ng glue para anuhin ito. So, alam niyo, mga kasimple, may nabasa akong message sa akin. Sabi niya, "Ma'am, anuhan mo naman ako. Ito crayons. Libre ito, mga kasimple, natanggap ng mga anak ko. Sabi niya, "Ma'am, pahingi naman ho ng pang-diaper ng aking anak at saka panggatas ng aking anak." Kasimple, hindi nanuklay. Alam niyo, mga kasimple, isi-share ko sa inyo ang experience ko. Si Mima, isa po siyang kano ang tatay. Alam niyo, mga kasimple, alam ko na may pambili ang kano ng gatas. Alam niyo ang ginagawa ko, nagpapadidi ako. Dahil gusto ko ang anak ko, kung anong kinakain ko, makadidi din siya. Lalo na yung mga gulay, yung mga nilaga na gulay, yung mga karne na kinakain ko, lalo na yung mga putsiro, tapos may dahon-dahon. Lalo na yung mga malunggay, talbos ng kamote, saging, kahit anong kinakain ko, ay madididi ng aking anak. Alam niyo, mga kasimple, ang anak ko, kasi nung nagpadidi ako kay Mima, siyempre yung didi ko, talagang lumaki siya, tapos masakit, masakit talaga, mga kasimple. Lalo na kinakagat ni Mima. Alam niyo, mga kasimple, minsan na nadididi ni Mima yung dugo. Pero sabi ng doktor, sige lang, padidiin mo lang siya, continue. Alam mo, tinitiis ko ang sakit. Kinakagat ko ang labi ko dahil sa sakit niya. Kasi dumudugo siya pag kinakagat ng bata. Tinitiis ko ang sakit, mga kasimple. Ang ginagawa ko para hindi siya makagat na ng bata, pinapump ko lang siya. Pinapump ko siya. Minsan may nakasali na dugo. So, tinatapon ko lang pag may dugo. So, okay naman yon sabi ng doktor. Pero tinitiis ko ang sakit, mga kasimple. Oo, hindi po ako nagsabi, "Ay, Hindi, hindi ako magpapadidi kasi sobrang sakit. Alam niyo, mga kasimple, kasi alam ko naman talaga na may pambili ang asawa ko ng gatas. Pero hindi ko talaga siya pinapadidi. Hindi ko talaga siya inahanuan, lunsay gatas talaga. Kasi mas gusto ko yung gatas na galing sa nanay. Yung nanay na kinakain ng nanay na masustansyang pagkain. Tapos alam niyo, mga kasimple, kasi gusto kong healthy ang anak ko. Kahit may pambili ang tatay ng gatas, gusto ko healthy ang anak ko. Kaya ang ginagawa ko, nagpapadidi ang nanay. Kahit sobrang sakit, kinakagat ko na ang labi ko. Mga kasimple, noon, hindi pa ako nagba-vlog. That time na si Mima, pinapanganak ko. Siguro, kung nagba-vlog ako that time, siguro, mga kasimple, masubaybayan nyo kung anong buhay ng kasimple nung pinapanganak ko si Mima. Nagtitinda ako ng gulay, saging. Yes, mga kasimple, yun ang ginagawa ko. Hindi ako nag-iinarte talaga. Hindi ko sinasabi nag-iinarte kayo. Nasa sa inyo yan. Oo, nasa sa inyo yan. Kasi ako din, mayroon akong kapatid. Yung asawa niya, kakapanganak din. Hindi ko alam na naggatas pala ang ginagamit nila. Kasi sabi nila, napapanis daw ang gatas ng nanay kapag pinapump mo. Alam niyo, mga kasimple, kapag ang gatas pinapump mo, kailangan ipainom agad yan sa bata. Magpa-pump ako, like, yung gatas ng nanay, hindi pa siya dumarating talaga. So, kailangan mo siyang i-pump kasi first timer. Oo. So, kailangan mo talaga siyang ipadidi ng ipadidi hanggang sa lalabas ang gatas. Ang sarap ng pakiramdam kapag nagpapadidi tayo, mga kasimple, lalo na sa mga nanay. Kapos tayo sa budget, kailangan natin magpadidi, mga kasimple. Kasi kung anong kinakain natin, nakakain din ng mga anak natin. At saka yung mga bata, sobrang malapit sa iyo kapag tayo ay nagpapadidi sa ating mga anak. Oo, so advice lang, mga kasimple, no? Magpadidi ho kayo kasi mahal po ang gatas. Isa pa, kahit may pambili tayo, may budget tayo sa ano, magpadidi kayo kasi mas masustansya yung gatas na galing sa nanay. Ang anak ko, kung hindi lang ng doktor, binuwag ang anak ko. Sabi niya, kasi nagalit na sa akin yung doktor pagdating ko dito sa Amerika. Sabi niya, "Bakit nagpapadidi ka pa? Matanda naman yung anak mo." <laughs> Isang taon kalahati, nagdididi si Mima. Ayaw pa sana niyang lumuwat sa nanay. Niluwat ko na talaga. Sabi ko, "Enough na yan."
Oo. At least nakadidi ang anak nyo. At least 1 year or 8 months nakakadidi sa inyo. Oo, sayang yung sustansya na kinakain nyo, mga talbos-talbos ng kamote, dahon ng malunggay, mga sagbot-sagbot. Nadididi sana ng anak nyo at healthy ang anak nyo. Kahit minsan nagkakasakit ang mga bata, pero hindi malano talaga yung pagkakasakit nila. Malala. Magkakasakit sila like mga sipon-sipon, ganun lang. Hindi masyado. Kaya sa mga nanay, magpadidi kayo, mga kasimple. Huwag kayong ano, like mag-iinarte tayo or like, oh, masakit, ano. Si Mima ha, dumudugo ang didi ko na ang pinapanganak ko si Mima. Mas maganda yung sustansya na kukuha ng mga anak natin kapag tayo nagpapadidi. Yan. So, yun lang ang isi-share ko sa inyo sa na-experience ko sa aking anak. Oo. Sobrang lapit niya sa akin, mga kasimple. Hindi ko sinasabi na kinokontrol ko kayo. Mas ano talaga yung experience ko. Gusto kong i-share sa inyo. Ayan. So, yun na lang, mga kasimple. Yun lang. Ayusin ko muna ang sapatos ng anak ko. Sabihin nyo, "Ay, wala ka palang ikapalit ng sapatos ng anak mo. Ay, ang ganda pa nito, itatapon mo." Ididikit ko lang siya para magamit pa ni Kuya. Kasi si Kuya, nagpi-play din siya ng soccer. Kaya sa pagsipa-sipa niya sa mga basketball ba. Ito, natanggal na yan noon. Nilagyan ko ng glue. Bumalik siya ulit. <laughs> Diba, sabi ng anak ko, "Grabe to si Mama, ang tipid." Kapag magagamit pa, kailangan nating ayusin. Kasi si Mami noon, walang sapatos. Meron akong isa, pero sira ang nabutas. Pero ito, bagong-bago pa. Yan. Yan. Diba? So, lima yung sapatos ng anak ko. Ako noon, isa. Sira lima, anim, pito, walo. Ang nanay noon wala. So, thank you.